Okay, good morning. Ngayon magluluto naman ako ng bagoong. Dahil may nagbigay sa amin ng 7 manggang hilaw
Manggang mangga. Ilan yung manggang hilaw?
kagabi, no? Sa church po namin si Brother Alan Arzona.
Marami. Nasa mga 2, 4, 6, 7.
Thank you sa'yo, brother.
7 na manggang hilaw.
Ngayon po, gagawa ko ng kapartner ng mangga, yung bagoong. Okay po. Ito po yung aming bagoong, yung panggisa, yung baboy. Meron din tayong sibuyas at bawang at paminta. At meron din tayong suka. Naglalagay po ako ng suka pag gumagawa ako ng bagoong para hindi po siya masira, no? Para mas masarap lalo. Okay? I'll be back, ha?
Okay.
Bawang. Sunod po natin ang sibuyas. Lagay po natin ang paminta. Isusunod na po natin yung bagoong. Lagyan na po natin ng suka. Okay, maglagay tayo ng Magic Sarap.
Maglalagay tayo ng brown sugar. Okay, good morning guys. Tapos na po yung niluto kong bagoong para po mamaya, no, sa manggang hilaw. Ito po guys, oh. Okay. Titikman po natin ha, kung tama po yung alat niya sa yung tamis at yung asim. Sarap. Mamaya, kain tayo manggang hilaw with may bagoong. Thank you. Thank you sa mga followers, sa mga nagko-comment, sa mga nanonood ng aking ginagawang pagluluto, no? Sana nasisiyahan kayo. At gawin nyo rin to, no, sa bahay nyo, sa pamilya nyo. Kapag wala kayong ginagawa ng araw, Sabado, Linggo. Dahil Monday to Friday, nasa trabaho naman tayo. Okay, thank you po sa lahat, ha. Sa lahat po ng mga followers. Okay guys, thank you.
Ito na nga ako, sir. Kaya maingat po tayo.
Okay guys, ito na po yung mangga na galing kay Ka Alan Razona.
Effective na pag-iingat ay huwag kang gumawa ng kalokohan. Coming from you, mukhang tama nga, sir. Teka, teka. May ibig sabihin, Isang lalawigan ito na may pinakamababang crime rate.
Ito po yung bagoong nagawa ko kanina. Guys, ito po yung mangga.
Report, sir. Magre-report din ang gumagawa ng kalokohan. Mga nagpasaka ko na. Napangako na ako eh. Lalakad na ako. Paiwan ko muna kayo, ha? May appointment pa ako. Epe, welcome. Thank you, Mayor.
Sarap. Okay guys, thank you.